Morning, mga kaplanature! So we're here again at Planature with Cake Plant Nursery located at Lanes, Talisay, Batangas. So I have here large size egg. So compare natin siya sa ating jujube. So this one is the large size egg and this one is our giant jujube. Hindi mag-focus. Wait lang. Yan. So, see the difference of our giant jujube sa large size egg. Grabe no, guys. Ang laki-laki niya na. Siguro mga 2 days from now, ipitasin natin na. Pitasin na natin siya. So, yan o. Ang laki na niya, guys. Oh. So, ito yung mga katabi niya na bunga. So, yan, halos magkasing laki na rin sila ng large size egg. And this one, sa back side. Ito pa. So, dito naman is yung ating nasa drum size lang na jujube, giant jujube. So, ito yung kanyang bunga and halos ka-size na siya ng large size egg. Ito din. Ayan. This one. And ito. See guys. Dahil sa bigat ng bunga niya, mapay na to. Sana naman hindi maputol. Malalaki na rin siya. Oh, diba? Ito pa. Nagpa-blur. Tignan nyo naman. Ito pa sa taas. And, yan. So, may isa siyang bunga dito na malaki na rin. Ito sa baba. Yan. Oh, guys, oh, tignan nyo naman kung gaano na siya kalaki.
Tingnan nyo naman yung pinagsasabitan niya. Kung gaano kaliit yung stem niya. Tingnan nyo yung bunga. Ang laki-laki oh. Diba? Ang liit yung itlog. Sa bunga ng ating giant jujube. So, ito yung mga available seedlings. Yan. So, dito naman sa kabilang side is, papakita ko sa inyo yung isa pa naming mother plant. Dito. So, ito yung kanyang mga bunga. Yan. So, yan yung kanyang puno. And the bunga, guys, oh. See. And this one. Ayan, ang dami. So, sa mga nag-order, sa Monday natin ipapaship yung inyong mga orders kasi holiday today. And sarado ang ating LBC branch. Yan, ayaw niya mag-focus. Ito pa, oh guys, oh. Tingnan niyo naman. Ganda-ganda ng bunga niya, oh. Mukha na talaga siyang apple. Yung hugis niya mukhang apple. Diba? Sulit na sulit, guys. Sa isang puno lang, ang dami yun ang mapipitas na bunga. Oh, yan, oh. So, sorry guys ha, talagang unstoppable flexing tayo ngayon dahil ang dami yung mga bunga. So, in 3 years, gano'ng kadami yan, oh. Sulit na sulit na ang inyong 1.5 kapag lumaki ng ganyan ang inyong jujube. So, doon naman tayo sa kabila.
So, yung 1.5 nyo in 2 to 3 years, mabilis lang siyang lumaki guys. Yung inyong ma-purchase na jujube, diba? So, doon naman tayo sa isa naming mother plant. Ito yung isa pa na mother plant, and this one, dami din itong bunga. Yan guys, oh. Diba? Hindi pa tumataas masyado. Or kung ayaw nyo din na tumaas siya masyado, pwede nyo siyang i-pruning. And much better kung ipo-pruning kasi mas lumalaki yung bunga niya kapag nababawasan siya ng sanga. Pag napo-pruning siya, mas lumalaki yung kanyang mga bunga. Ito. Ito yung iba nating giant jujube fruits. So, if i-flex ko sa inyo yung tinanim lang namin itong year. Ito yung Taibao. So, tinanim namin siya mga month of May. So, yan. Tignan nyo kung gaano siya kalago. Hindi pati siya maselan alagaan. Halos hindi na nga namin ito nadidilig. Ayan o, tignan nyo naman, ang daming bunga. Direct to the ground siya. Mabilis siyang lumaki. And kung ilalagay nyo naman sa pot, dapat yung malaking pot talaga para mabilis siyang lumago. Ayan, diba? Tingnan yung mga bunga niya, oh. Dami. This is the Taibao variety. Ayan. Diba, napakadaming bunga. Ayun pa. Ayan, tatlo. May isa dun na malaki na. Ayan. Humahabol siya dun sa laki ng ating giant jujube na nasa ground. So, medyo mataas nga lang siya.
So, yan yung kanyang puno. Ayan. So, thank you for watching, guys. Bye!